Guys, so ito yun guys, Transparency Center guys. Makikita nyo po yung inyong mga logo dyan. Kaya pag kayo'y nagkaka-violation, 'di ba? Pinapadalhan tayo nito ng kulay dilaw, kulay pula. Pag pula na guys, wala nang reason. So ayan guys, nakalagay, each section of our community standard starts with a policy rationale that sets the aims of the policy followed by specific policy lines that outline. Ibig sabihin, kaya kayo pinapadalhan ng ganitong logo na kulay pula, ibig sabihin yung inyong content or yung ginagawa nyong activity is outline na dito sa community standard. So, ibig sabihin, pagka ganitong pula na ang pinadala sa inyo, malalang violation na siya, offline na siya. So, makikita nyo, di ba guys, pagka na-demonetize kayo, kulay pula. So, yun guys. And content that requires additional information of context to enforce on content that is allowed with a warning. So, ibig sabihin, pag dilaw pa pala is warning. So, yan naman talaga guys. Ito naman kasi talaga ang sign pag warning, di ba? Screen or content that is allowed but can only be viewed by adults age 18 and older. Ibig sabihin guys, may mga content ka na hindi allowed sa below 18. So, dapat talaga guys ay ayusin natin yung pagko-content natin kasi may mga content tayo na bawal. So, ayan guys, yun yung sinasabi ko. Minsan nako-content ko na yan dito guys na bawal talaga kayong magsama din ng bata. Bawal talaga guys. Hindi ko naman sa ano guys, pero samahan nyo naman ng adult. Baka okay. Pero ako kasi talaga guys, para lang talaga maingatan natin dahil kung kayo ay old account nyo yan guys, gumawa na lang kayo ng ibang Facebook na yun yung i-workout nyo as content creator. Kaysa tanggalin nyo yung mga video ng anak nyo dyan at mga picture, sayang din naman, di ba, kung hindi nyo mailipat. So gumawa na lang kayo ng Facebook. Kasi guys, huwag kayo mag-isip na ay yung mga friend ko or mga followers ko, lilipat, wala na naman akong friend. Guys, sa totoo lang, yung mga friends nyo dyan na mga old, hindi naman yan magla-like sa inyo, hindi din naman magre-react yan sa inyo. Mayroon man, iilan-ilan lang, maniwala kayo. Mas the best pa guys, gumawa kayo ng panibagong Facebook pagka kayo ay mayroong mga upload na old na, matagal na, matagal nyo na Facebook yan. Mahirap na kasing burahin at andyan na kasi yung mga video nyo nung una, yung mga luma, 'di ba? Sayang naman pag ilipat pa. So, panibago na lang. At least, mas maganda guys kung ako ang ano guys ha, kung ako yung maipapayo ko sa inyo, gawa na lang kayo ng bagong Facebook. At dito naman sa Facebook, sa mundo ng Meta, pagka ikaw ay maganda ang content mo, kusa naman dadami ang followers mo. Huwag kang mag-worry dyan sa mga ka-add mo, sa mga, maniwala kayo guys, masaktan lang kayo. Guys, Transparency Center again, coordinating harm and promoting. Alam nyo guys, ito yung sinasabi ko na pagpo-promote, yung pagtatawag. Ako'y naaano din yung mga coordinate, coordinate. Kasi hindi natin alam, namumuo na pala si boss. So, para siyang ulap na magiging ulan. So, di ba? So, ayun yung iniibig ko sabihin. And then, crime, restricted goods and services, and then fraud and deception. Guys, ito yung mga policy na akala nyo, binabaliwala nyo, hindi kasi kaagad-agad siya eh. Pero magugulat na lang kayo, bigla na lang kayong mabigyan ng violation. Ito yung mga hindi nami-memorize kasi ng ibang content creator. Kaya yung ibang account talaga nila ngayon demonetize, nala-lock kasi nga sa sobra nilang tuwa, sa sobra nilang saya, sa sobra nilang enjoy sa pagko-content, nabaliwala na yung mga words or mga content na dapat nating ingatan. Na napasobra ba? Kaya ako guys, ngayon talaga sobrang ingat na ingat ako kasi ayoko talaga guys na magkaroon ng violation. Sayang yung naumpisahan natin dito. Madaling mag-content, madaling magbabad sa live, madaling makisama, madaling makipag kung ano-ano. Ang iniiwasan ko guys, sa totoo lang, lalo na sa live, hindi mo maiwasan na may umaakyat sa live mo na magsalita ng hindi maganda. Ikaw yung host, content mo yan. Pag nagka-violation, ikaw ang tatamaan. Kaya ingat din ako kasi mayroon kasing mga umaakyat din sa live na masyadong maano magbiro or maano mag-ano. Pasok kayo dyan. Kaya kayo ingat ha. Kaya kung mapapansin nyo guys, huwag kayong magtampo sa akin kung bakit ako mailap sa pagla-live din. Guys, nagmuni-muni ako. Hindi lang ako nag-research na pagbasihan ko yung mga bagay-bagay na bakit sila na-demonetize, eh ang lalaki na ng kanilang followers. Ang taas na nila, big content creator na sila. Pero bakit yung mga vlogger hindi na de-demonetize? Kasi nga guys, maingat sila sa pagko-content, pag-e-edit.
Pansin nyo ba yung mga vlogger? Pero yung mga content creator ngayon na kasisibol na talagang namayagpag na demonetize, sumobra yung enjoyment nila, guys. Yun yung napag-anuhan ko, guys. Kaya sana yung na-share ko ngayon, mapagtanto nyo rin. So ayan guys, safety and suicide and self-injury. Ito guys, bawal talaga to. Yung mga, halimbawa, may mga nangyari, kahit sugat, basta't may mga about sa dugo, bawal talaga siya, guys. So, child sexual exploitation, abuse, and alam nyo na, nudity, ang mga nudity, hindi talaga guys. Kaya ingat din tayo kasi may mga violation talaga tayo dito sa mga ganyan. Kaya di ba minsan may nagla-live na nakaspaghetti lang? Ako, sobra akong ingat na ingat. Kasi nga, di ba, nakasando. Hindi, eh, tayo kasi mga Pilipino, lalo na pag nasa bahay lang tayo mga nanay, wala tayong pakialam sa susuotin natin kasi nga, lagi tayong naglilinis, busy tayo. So, gusto natin nakakahinga tayo sa pagkilos. Pero minsan kasi, sa sobra nating iniisip yung oras, napapag-content tayo, tapos hindi natin naisip yung suot pala natin ay bawal. So, ganun guys. And then, adult sexual, yun, bullying and harassment. Minsan kasi guys, sa sobra nating tuwa, yung ating binibitawang salita ay bullying na pala. Kaya ingat tayo laga tayo guys, lalo na sa live. Napakadami. Alam nyo guys, minsan ini-skip ko na lang, inaanuhan ko pag ang topic ay parang nakakabully na. Ini-scroll-scroll ko na guys kasi ako'y takot. Takot ako, lalo na pag ipa-join ako sa live. Siyempre, di natin ano eh. So, di ba, baka mahagip tayo. Then, human exploitation, parehas lang naman to guys. Human din naman, tayo rin naman yun. At privacy violation. Yung mga privacy na bagay, nagiging ano na kasi siya, nagiging violation na siya. Hindi talaga siya pwedeng expose, like, halimbawa, pangalan ng iyong kapwa content creator, kino-content mo. Kaya privacy violation kasi yun. Privacy yun eh. Details niya yun. Yung iba kasi kino-content. Bawal kasi talaga siya guys. Kaya ang ginagawa ko, nilalagay ko siya sa, minsan nilalagay ko siya sa, pero hindi ko nilalagi yun guys. Kino-content ko yun minsan. Lalo na pag may mga tanong, agad-agad ko siyang hinahide kasi nga, mahirap na mahagip ni Algo. So, yun guys, privacy violation kasi ang tawag dyan. Yung mga private details natin, bawal talaga siya. So, ayun, and then, objectable content, yun yung mga hate speech. O, yun yung sinasabi ko kanina, yung mga salita. O, dito rin yun papasok sa bullying, harassment, and then ito, dahil sa pagsasalita natin, hindi talaga siya pwedeng basta-basta ka na lang magsalita, mag-upload, lalo na naka-live ka guys. Mahirap na. Kaya makita nyo guys sa mga big content creator or I mean big vlogger, mga vlogger, bihira sila nagla-live kasi iniingatan nila yung hate speech.
Kasi dito, nauuso kasi talaga guys ang akyat live. So yun lang. And then, violent and graphic content and adult nudity and sexual activity and then sexual solicitation. Bawal talaga siya guys. And then, eto, ayan, makikita nyo guys, hindi ko na lang babasahin kasi masyado nang mahaba yung oras natin. Eto guys, mayroon akong nabasa dito sa pinakababa, kung makikita nyo guys. Content related request and decisions. User request. Ito yung sinasabi ko sa inyo na wag na wag kayong magtawag or mag-request kasi hindi natin alam eh. Makalusot nga kayo sa ma-unlock nga kayo, ma-set up nga kayo. Pero bakit yung mga big content creator big na? Bakit sila na demonetize? Imagine, baka yung thank you mo ngayon, puro ka lang thank you ngayon kasi nga nakalusot ka sa 5K, sa 60 K minutes of view, and then ligtas ka na. Tapos tinuloy-tuloy mo pa rin yung pagtatawag kasi hindi ka naman nagkaka-violation. Baka mamuo yan guys at magiging kagaya kayo ng mga big content creator na hindi na dumadaan ang ads sa kanilang content. So mag-ingat kayo guys. And then additional protections of minors. So ayan guys, kayo alam ko naman, ako lang nagbigay lang ako ng idea na posible, 'di ba? And then kung makikita nyo yung mga nasa taas, ayan oh, yung mga spam, yung cybersecurity, yan, inauthentic behavior, yan guys, medyo ano guys, medyo dyan ako worry sa inyo. So, ingat na lang guys. So, sa ngayon, ito muna ang may content ko dahil ako'y worry talaga. Ang dami ko kasing nakita ang nagla-live. So, minsan, ang mga kwentuhan ay hindi na siya akma sa as content creator. So, ayun lang. Thank you and God bless.